Magandang buhay, narito naman tayo sa FAITH-ON, Kapulisan, ang puso mong naglilingkod, Diyos ang GPS mo sa pagmamahal. The Lord is my shepherd, I shall not want. In Psalm chapter 23, verse 1. Sa ating kapulisan, sa bawat araw na paglilingkod, sa init, ulan at kahit panganib, maaari nating maramdaman ang pagod. Pero paalala ng Diyos, hindi tayo nag-iisa. Siya ang ating GPS or Global Positioning System. Gumagabay sa bawat hakbang, nagpapakita ng tamang direksyon at nagbibigay ng lakas sa ating puso at serbisyo. Ang puso nating tapat sa paglilingkod ay itinatalaga niya sa atin upang gabayan at paglingkuran ang bawat taong ating nakakasalamuha. Sa bawat tulong at pag-aalaga, nakikita natin ang kahalagahan ng ating misyon at ang pagmamahal ng Diyos na bumabalot sa ating gawain. Sa Kanya, ang ating serbisyo ay higit pa sa tungkulin. Ito'y anyo ng pananampalataya at pag-ibig sa kapwa. At sa panghuli, sama-sama tayo sa isang panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, salamat po sa iyong gabay at lakas. Patatagin mo po ang puso namin sa paglilingkod at pagmamahal. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.